So, for today's mini vlog ay binalikan natin yung jewelry shop na napagtanungan natin the other day kung meron ba silang mga wedding rings. So, sabi nila, hindi pa daw dumadating yung stock nila kaya ngayon hopefully dumating na.
Ay, wala pa rin.
Feeling, ay hindi, andyan na.
Hindi, iba yan. Ginitna lang nila eh.
Ay, oo nga. Hindi, magtanong tayo. Wala pa din.
So, ayan, kung makikita nyo, wala pa talagang naka-display dun sa pinakaunang stante nila kasi hindi pa daw dumadating yung mga stocks. Kaya, bumili na lang muna tayo ng pangmerienda.
Sabay uwi na tayo, ano?
Hmm, sarap. Hindi, ang sarap. Hindi.
So, ayan, nagmerienda nga lang kami saglit, tapos tamang chika-chika lang. Sabi ko nga, para hindi sayang yung araw namin, pupunta na lang kami sa S M Santa Rosa para hindi sayang yung oras. Magtitingin tayo sa mga jewelry store doon. Baka sakaling may makita tayo na affordable lang na wedding ring na maganda na din ang design.
Bagong usapan, ano? Kala ko pag-uwi natin, ano? Binigay na yung sahod ko, ano?
Ha?
Kala mo binigay na yung sahod ko.
Ha?
Hindi ang mahal.
Alin?
Isang singsing lang yun.
Hmm.
Ay, eighteen K ako.
Ayun, fourteen.
So, ayun, nakakabutas ng bulsa ang mga presyohan nila, day. Ang mamahal! At habang naglalakad nga kami ay nakita ko ang dati kong kaklase nung college, si Angelica. At dahil epic fail na naman ang aming lakad, naisipan na lang namin na maglaro para naman kahit papaano ay mawala ang aming stress at pagod. Wow, pagod! Kala mo talaga nagmarathon. Pero for real, nakaka-stress pala ang maghanap ng wedding ring kasi syempre, kailangan talagang pag-isipan kung ano ang bibilhin kasi hindi basta-basta yon. Pag sinabi mong wedding ring, like for lifetime na talaga na suot-suot mo yan. Kaya dapat hindi pagsisihan kung ano man ang bibilhin, di ba? At itong kasama ko naman ay enjoy na enjoy sa kanyang nilalaro.
And then,
Ah, talo! Ilagay mo na ulit sa wallet mo. Yung binawa kami. Oh, panalo na naman, oh. Isa pa ba? Sayang, konti na lang eh. One, two, three, go.
Start?
Press the button. Wala.
So, noong naubos na nga namin yung mga token, pumunta kami dito sa may Payless para magtingin ng sapatos ni Joshua na susuotin para sa aming prenup photoshoot. At magtitingin na din ng susuotin niya na sapatos para sa kasal. So, habang busy nga si Joshua kakasukat dun sa may kabila, nagpunta naman ako dito sa may mga pangbabae para magtingin ng heels na susuotin para sa kasal. Kaso ang lalaki ng mga size na meron sila, kaya wala akong napili. So ayun, mission failed na naman kaya nagdesisyon na lang kami na umuwi. Pero syempre, try and try pa din. Hanggang sa mahanap talaga natin kung ano yung tinitibok ng puso natin. Ay, ang arte. So, kinabukasan nga ay binalikan natin yung jewelry store na andito lang sa may Center Mall dito sa Cabuyao. So, last punta na talaga to.
Hey.
Hala! Wait, I'm not prepared. Hala, hala, hala. Oh my gosh. Dapat pala hindi.
Wala, ito na. Nasaan?
Sir, wala pa rin yung mga wedding ring.
Wedding ring?
So, ang nagustuhan namin na singsing nila ay yung couple ring na eighteen carats, tapos seven grams na yung dalawang ring, and then worth twenty-three K. Pero syempre, kailangan pa rin natin mag-canvas sa iba kasi lagpas talaga siya sa budget natin na naka-allot para sa ating wedding ring. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!